Mga bossing, good morning. Nandito na naman tayo sa panibagong araw. So may isi-share ako sa inyo na isang masakit <laughs> sa ulo. Ayan, ngayong araw si Strada ay kakabit, kinabitan ko ng car alarm system. So nabili ko to sa Shopee, no? So may dalawa siyang remote, tapos may may module. Ito yung module, kinabit ko na. Tapos ito yung sensi-, sensitivity. Ito yung ano niya para ma-detect yung ilaw kung buhay yung alarm. So ayan, so makikita nyo kung paano ko siya muna tinest light, tinesting, yan. So bakit ko nga ba nilagyan to ng car alarm si Strada? Unang-una kasi, itong pintuan niya nasira na to, susian. So tinanggal ko yun nandito eh. So anong nangyari, hindi na siya masusi. So kapag nakasara to, hindi ko siya dito ma-open. So ang nangyari, pupunta pa ako dun sa passenger side, bubuksan ko yon, ilalak ko dito, igaganyan ko. Kasi pag naka pag naka-open yan, no, hindi nyo magaganyan. So ang nangyari, kailangan mo muna siyang isara para ma-open mo siya. Parang ganito, sasara ko. Yan, sara ko siya yan. Pag sara ko niyan, doon mo lang siya, doon lang siya magsa-central lock. Tapos lalabas na naman ako doon sa kabila. So ang hassle, no, may dati siyang mga nakakabit, so tinanggal ko na. So ngayon, kinabitan ko siya ng bago para kapag, ayan, tulad niyan, tetesting ko ngayon. Ayan. So ayan, kinabit ko na yung, ito yung, dito dalawang socket to eh. So ito yung sa operation niya para sa mga unlock, unlock sa brake tsaka doon. Ito yung isang socket naman, andyan yung mga positive tsaka yung mga trigger. Tapos ito yung dalawang maliit na socket ay para doon sa sensitivity ng alarm tsaka doon sa ilaw. Ito. So mamaya explain ko sa inyo paano ko yan kinabit, no, isa-isa. So nagtesting muna ako, hindi pa naman siya final. Yan. So ang iti-testing ko muna yung pagsara. So yan, nakasara, naka-open yan. Yan, papakita ko. Open, yan, naka-open. So ngayon, pipindutin, pipindutin ko siya para isara. Yan. Yan. Sara ko siya. So hindi ko siya ma-open. So ngayon, pindutin ko siya open. Yan. So naka-open na siya. So tetesting ko naman yung alarm niya. So close. Ngayon, persahin ko siya. Kunyari ganyan. Ayan. Oh. Ayan. Open. Close. Ayan.
So may sensitivity siya, hininaan ko yung sensitivity niya para hindi siya mag-alarm na mag-alarm. Pero pag pinersa mo siya ng todo, yan, mag-a-alarm siya. So papatayin ko siya dito. Yan. So open ko ulit. Yan. Ka-open na yan. O, isasara ko ulit. Yan. O, sarado na. So open natin. Yan. So yun lang naman. Kaya ko siya nilagyan ng ano para madali ko siyang ma-access, ma-open dito kasi nga hindi ko na siya masusi dito. Doon na siya. So tsaka, tsaka ko na ayusin yung susian niya kasi medyo busy pa ako. Tsaka kagandahan din sa alarm. Ah, kapag tinare buksan yung mga pinto nyo, mag-a-alarm siya. So bawasan nyo lang yung sensitivity. Ito meron naman yan, oh. Ayan, oh. May, may makikita ko dyan sa bilog na yan na pag ganyan, pinakamahina yon. Pag, pag sinara nyo, hindi siya mag-a-alarm. So lagyan nyo lang siya ng onte para at least kapag may dumadaang mga naka-muffler o maingay, hindi siya mag-a-alarm basta-basta. Pag hinawakan lang yung sasakyan nyo, inano siguro gulong, tapos inano yung mga door handle, yan, mag-aano yan, mag-a-alarm siya. So ito na nga. So makikita nyo naman dito sa mga kulay na to, yan. So dito sa manual, syempre binasa ko yung mga manual na yan. Yan. May manual yan yan. Pag yellow, power, power off output siya. Ibig sabihin ng power off output, yan. Ito siya, oh. Yan. Nilagay ko siya sa relay kasi yung relay ng starter nilagyan ko siya. Tapos yung puti para sa accessories. No. Tapos yung red, syempre may fuse yan. Lagyan natin ng fuse. Papunta dun siya sa positive. So nilagyan ko rin siya ng relay. Yon. So kada ano, nilagyan ko ng relay. Yung, yung orange ay para sa brake. Tapos yung puti ay para sa close open ng, ng pintuan. Tapos ito namang brown, magkasama siya kasi parehas naman siya ano. Para naman siya dun sa signal, sa flasher o sa ilaw na nag nagbi-blink. So sa park light, tail light, yung ganun siya pag nag-alarm. Tapos yung yellow naman ay para sa ano naman yan, yung yellow ay yung trigger ng ano siya, ng open door. Pag na, ito yung trigger niya, ngayon pag nagkaroon ng trigger, babalik dito sa module yon. Tapos itong dalawang puti, siya na yung mag-open. So mababasa nyo naman dito kung marunong kayo, kung nakaintindi kayo sa mga wiring tsaka sa ano. So ngayon okay na siya, iaano ko na lang, ipipix ko na lang, lilinisin. So mamaya pipicturean ko siya kung gaano nakalinis, kalinis yung before and after. Okay mga bossing, tapos to naman blue, tinaray ko munang idikit dito para doon sa ano, ah, Tag dito sa side door. Side door detection. So kung may hood kayo, pwede nyong isama para pagbukas yung hood nyo, mag-a-alarm din siya. So yan ang mga detection niya. Tapos yung oh, ayun, oh, makikita nyo, orange, brake detection. Yung green naman para sa trunk. Sa kaso wala tayong trunk kasi pick up to. So hindi na natin, hindi ko na siya kinabit. So yung makikita nyo dito yung ayun, oh, ilang sakit yan, oh, bilangan nyo, isa, dalawa, tatlo, apat. So ganun lang naman yung sistema niya pag binasa nyo yung car alarm na to. Ayan. So yun. Bali working na siya, linis na lang, and then inom tubig. <laughs> Yun lang mga bossing, eh, have a nice day sa inyo. Sa mga hindi pa po nakapollow, mag-follow kayo mga bossing. Tas sa mga hindi pa, ah, sa mga hin-, ano yung mga video natin, i-share po natin para at least alam nyo po kung ano yung mga ginagawa namin dito sa shop, yung mga skill namin, kung ano yung mga service offer namin yan. Wiring, eh, aircon, ah, under chassis, general overhaul, lahat na, lahat ng service. Wala lang kaming camber and alignment. So, ah, painting, ah, ano pa ba, ah, mga bangga, latero, basta halos ng regarding sa sakayan ginagawa namin. Yan. So yun lang mga bossing, and have a nice day sa inyo lahat. Ah, kahit pa paano nakapag-share ako sa inyo ng aking kaalaman. Yun. God bless po. Peace.